Baw halong gid sa Negros Occidental naman, mga kapuso, 15 anyos nga solterito patay sang nasunog ang ila balay sa banwa sa Murcia. Iloy tuman ang kasubo sa natabo. Nakatutok Eileen Pedreso.
Palangga man. Daw pa ko handom sa imo ga. Tani man lang na ako sa mga kay nahalokan ga.
Daw kaangay sang abo nga napalid ang mga handom sang iloy nga si Jeneline para sa 15 anyos nga anak nga si Clarence diri sa Barangay Blumentritt sa Murcia, Negros Occidental. Lakip nga nasunog si Clarence sang ginpahayag na trap sa sulod sang ila balay, sang ginbalikan ang nabilin nga cellphone nga regalo sa iya sang iya iloy nga nagatrabaho sa Dubai. Mabuot, hipuson, kag masinulundon, ini ang paglaragway ni Jeneline sa anak nga si Clarence.
Kay pirmi na sa nagayo sa ako na kuhaan sa cellphone kay ang isa ka cellphone naguba na bala haw. Ti ambot yung gaan niya gid guro value.
Napabayaan nga kandila ang ginatudlo ginhalinan sang sunog. Ginaaligar man sa mga himata sang biktima nga mahinay ang pagresponde sa mga bombero sa sunog.
Hindi kami ah. Way na kami mahimo, nagkuha na lang kami yung mga galunan kag nagbulig man ba siya.
Pero mostly ginauna pa ang video-video kag mag-post posting instead nga magtawag kita.
Sa pihak sini, ginabisuhan sa Murcia BFP ang mga pumuluyo nga hindi na magsulod sa nagakasunog nga balay, kaangay sang natabo kay Clarence.
Abi nila pinaka-safe nga lugar is ang CR kahit tungod may tubig, which is sa laina.
Masakit man sa iloy nga si Jeneline, apang wala na ini sang mahimo sa trahedya nga nagluntad sa ilang nga pamilya.
Clarence, palangga palangga talaga kaya.
Upod kay Ruel Banggoy, Eileen Pedreso, 1 Western Visayas.